Topic natin, bakit madalas umihi kapag nagkakaedad? Mapalalaki, mapababae. Ang tawag ho niyan, ihi ng ihi, frequency, frequent, ibig sabihin madalas magpunta sa banyo, or urgent, kailangan ng pumunta sa banyo, nagmamadali. Or overactive ba ang iyong pantog? Overactive bladder syndrome. Baka naman ninenervyos ka lang. So, mapalalaki, mapababae, lalo na kung may edad na napapansin nyo na yan. Ano ba ang normal? Ang normal po, 7 hanggang 8 beses sa 24 hours. Pero pag napansin nyo, aba, more than o higit pa sa 8 beses sa 24 hours. Yung iba nga, oras-oras. Yung iba, kada kalahating oras, kailangan ng pumunta sa banyo. Yan po ang tinatawag na frequent urination o ihi ng ihi. Eh, kung kayo po ay malakas uminom, tignan nyo rin. So natural, mas madalas kayong pupunta dun sa banyo kung more than 2 liters ang naiinom nyo sa maghapon. O baka naman mayroon kayong gamot na pampaihi. Tanungin nyo sa doktor ninyo, lalo na yung mga high blood. O kaya naman, isasabi ko pa ano yung mga dahilan bakit tayo ihi ng ihi. Pero sino nga ba yung mga laging ihi ng ihi? Pag sa babae, yung mga buntis. O kaya pag edad 70 pataas, yun nga sabi ko nagkakaedad. O kaya baka sa lalaki, eh may problema na sa prostate. So tignan natin saan nagsisimula yung problema. So ito yung urinary tract infection. So ito inaaral din po ito ng mga bata, ng mga nasa eskwela. Pag sinabing urinary tract, composed of yung ating kidneys o yung bato. Tapos meron dyan tubo, ureter po yan. Tapos meron tayong pantog, bladder. At sa dulo nun, kung saan lalabas, urethra po yan. Labasan na ng ihi. So anywhere dito sa mga ito ay pwedeng magkaroon ng problema, kaya kayo ihi ng ihi. Eh, alam nyo ba? Sabi ko nga, bakit pag nagkakaedad? Kasi pag 40s to 50s, dapat once, mapapansin nyo, once a night, gigising tayo para umihi. Pero bakit pag edad 60s na, aba, 2 times na tayong gumigising. Eh, pero yung edad 80, minsan 3 times na silang gigising. Pero kung higit pa doon ang paggising ninyo sa sinabi kong once, twice, or thrice, meron na yang mga dahilan. Baka naman nagkakaproblema na doon sa mga iba't ibang lugar. So tignan nyo kung may mga ganitong kasamang sintomas ha, kasi tatanong sa inyo ng doktor, masakit bang umihi? Hirap bang humihi? Tapos may leaking, parang may tumatagas, nababasa yung panty at brief nyo. Tignan nyo rin yung kulay ng inyong ihi. Baka naman kulay tsaa na yan, hindi nyo pa pinapansin. Meron bang discharge ang mga babae?
O kaya naman, hindi lang babae ha, pati lalaki, tignan nyo kung nagkakaroon ng discharge dun sa inyong underwear. May lagnat ba? May pagsusuka ba? Nanginginig ba kayo o chills? Masakit yung balakang, low back pain? O masakit dun sa may puson o sa buong tiyan nyo, kasama na nga yung pagsusuka. So itatanong yan lahat ng doktor ninyo. Kasi nga, baka isa dito ang dahilan ng inyong problema. Pag problema dun sa pantog, cystitis. Pag problema dun sa kidneys, may tinatawag tayong pyelonephritis. At pag doon sa dulo, sa labasan, urethritis. So yan po yung mga sakit na pwedeng makuha. Pero talaga, UTI ang number one, kaya highest yield, umaakyat po doon sa kababaihan. Ang iba pa pong mga causes, pag sa kababaihan may tinatawag tayong vaginitis, yung yeast, bacterial vaginosis o trichomonas. Tapos, sa kababaihan din may tinatawag na uterine prolapse, vaginal prolapse. Yung pag naghugas ho kayo ng maselang bahagi, bakit parang may nakakapa kayong lumalabas? So, yung buwa po yun. So, dapat pupunta tayo sa ating OBGYN. Yung iba, yung mga diabetiko, baka hindi nyo alam, tumataas na yung inyong sugar, hindi na nagagamit yung insulin. So, ang tendency ng katawan natin, ilalabas yung asukal. Kaya, gagawin niya, mas ihi ng ihi. Tsaka medyo mapapansin nyo, mas madami din yung iniihi ng mga diabetic. Kaya nga later, sasabihin ko, kailangan din ng blood test. Tapos, sa kalalakihan naman, may tinatawag na BPH, lumalaki po yung kanilang prostate. Ito. Ang problem dito sa prostate, eh nakaipit ho yan dun sa tubo, yung kaninang sinasabi ko, dun sa tubo. So, pag naiipit niya, yung pantog nyo, hindi niya talaga totally ma-empty. May naiwan pa pala. So, yun, iihi na naman kayo. Tapos, baka meron din mga kondisyon na dun sa inyong nerves. Baka naman po na stroke o na Parkinson's disease. So, lalo na paglalaki, mas ihi ng ihi. At tanungin sa doktor, lalo na yung mga high blood, baka yung mga gamot nyo may pampaihi. Tsaka yung mga may heart failure, eh, syempre, mas pinaiihi ho sila. Tapos sa kalalakihan, meron din ho, mas nagkaka-stone doon sa kanilang pantog. So, hindi lang ho kidney stone na bladder stone. So, mas iihi din kayo ng iihi. So, yan po, babae at lalaki pwedeng makaranas ng ihi ng ihi. So, ano ang gagawin? Pupunta ho tayo sa mga doktor. Ano hong doktor? Urologist, lalo na kung lalaki kayo. Pero pwede din ho ang babae doon pumunta. Doktor sa kidneys, nephrologist. At sabi ko nga, pag problema doon sa reproductive system ng kababaihan o tungkol sa panganganak o dahil babae kayo, OBGYN, pwede nyo rin hong tanungin. So, itetest kayo. Kasama ho ang neurologic test, isabihin yung test sa inyong nerve. So, wag ho kayo magtataka kung bakit tinetest-test ng doktor yung inyong mga nerves.
Tatanungin din ho kayo. Tapos, ang mga laboratory, syempre pinakamura urinalysis. At pag may UTI, baka kailangan may culture. Ipapa-blood test din kayo. So, kasama dyan, creatinine, asukal. Kasi sabi ko nga, number 1 cause, diabetes. Electrolytes, baka nagloloko electrolytes. May makikita silang sakit. At sa kalalakihan, kaya may blood test, PSA, kasama yung prostate. Tapos, merong mga test, yung para sa flow ng urine, yung pressure sa pantog, yung mga cystometry, may cystoscopy pa, sisilipin ng instrumento. Tapos, kung nerves ang problem, may EMG, electromyography, ultrasound, ito ho, isa sa mga, bukod dun sa CT scan, ultrasound, ano ang gagawin nyo, hindi ba? Kapag kayo ay mag-ultrasound, wag na hong mag-aalmusal, gawin nyo, i-schedule nyo sa umaga para hindi kayo magutom. Walang laman ng tiyan, so bago kayo mag-ultrasound, umihi na. Kaya lang magbaon ho kayo ng 1 litrong tubig kasi pagkatapos i-ultrasound ng inyong mga bato, so nakita na pantog, papainumin naman kayo. Kailangan naman ihing-ihi kayo. So ang hirap hong magpuno ng pantog, kaya magbaon na kayo ng tubig. Huwag hong sobrang lamig, baka sumakit yung tiyan nyo. Dapat yung temperature water lang natin. At doon ho, marami nang makikita kung may naiiwan bang ihi doon sa inyong pantog, yung post-void residual urine. Tinitignan din ho yan ng doktor. Ano ho ba ang gamutan? Doon sa ihi ng ihi. So, sasabihan kayo yung mga bawasan po. Meron pong mga pagkain na medyo, sabi nila dun sa ating pantog, eh, medyo mas pinapaihi tayo. So, bawas kape, alak, carbonated drinks, tsaa, tsokolate. Yan po, papabawasin kayo. Tapos kung medyo mataba tayo, overweight, medyo lose weight tayo, titignan natin lagi ang kulay ng ihi natin. Tapos, meron din tinatawag na retraining ng bladder. Tinitrain yung inyong pantog. Usually, 12 weeks to. Tuturuan kayo kung napakadalas niyong mag-CR, di kung dati, kalahating oras, o yung iba nga every 5 minutes, sasabihin, pigil muna. Pipigilan nyo, o orasan nyo. Pigil kalahating oras, tapos, so kung kaya umabot hanggang dun sa susunod na kalahating oras. At pag kaya nyo na yan, after ilang araw, pataas na ng pataas yung oras ng pagpigil. Gagawin ng 4 na oras. So hanggang maging 4 na oras na. Kasi nga sabi ko, ang frequency, iba yung iba kada oras o kada kalahating oras eh, pupunta ng banyo. So pigil hanggang matutunan na ng inyong pantog. So retraining, minimum non 12 weeks.
Tapos, merong mga exercises, pampalakas ng muscle dun sa paligid ng pantog, tsaka ng urethra, yung pinakahuling butas na daanan ng ihi. Usually, makikita nyo, 3 to 6 weeks may improvement na. So, kung kayo ay nasa trapiko, nakaupo lang kayo, aba, mag-exercises kayo nang walang nakakalam. Ibig sabihin, iipit-ipitin nyo po dun sa may puwerta o dun sa may bandang puwitan. Parang may pencil dun na iniipit kayo. Tawag ho doon, Kegels exercises. Pero pag nasa bahay kayo, ito po ang Kegels. Taas, baba, taas, baba po yung inyong puwitan. Ganyan, yan. Tapos, taas, count ng 1 to 10, baba. So, 5 repetition. Pwede din ho yung parang clamp, para kayong halaan o tulya. Yung dalawang binti nyo, buka, buka, yan. 10 repetitions. O kaya yung knee fold, yan, ifo-fold nyo papunta sa inyo, pwede rin ho yan. O kaya parang table, yung isang paa, ayan o, parang tabletop, nakataas lang. Tapos yung isa naman, nakahinto lang, split, naka-split naman. So yan po yung mga exercises, pampalakas ng muscle. Tignan nyo rin ho yung kulay ng inyong ihi. Baka naman sumusobra nga kayo ng inom, parang more than 2 liters na. Eh kaya pala kayo ihi ng ihi. So, importante ho yung kulay. Pero kapag medyo very yellow na, eh baka naman kulang kayo ng iniinom. So, gusto natin nandito lang sa light yellow. Meron ho tayong tinatawag na overactive bladder sa mga kalalakihan. Ang iba hong sintomas niyan, ang hirap magsimula ng ihi. Kaya makikita nyo, tignan nyo sa CR ng lalaki, nakahawak sila <laughs> dun sa pader. Kailangan pang umiri sa una, mahina yung daloy, o kaya naman putol-putol. So, nangyayari ito sa mga 11 to 16% ng kalalakihan. Bakit? May infeksyon. Mahina nga yung muscle dun sa paligid ng pantog, kaya dun nga kailangan mag-kegels. Tsaka alam nyo ba, yung mga taong nagtitibi, kasama ho nun yung ihi ng ihi. Kaya kailangan gamutin din natin yung pagtitibi sa pagkain ng maraming fiber katulad ng mga oatmeal, gulay, prutas. Tapos baka medyo mataba, kailangan magpapayat tayo. At saka yung iba nga baka may neurologic disease, halimbawa yung mga Parkinson's. So, punta po tayo sa ating neurologist. Tapos, sa mga kababaihan naman, meron naman, hindi naman mapigil yung kanilang ihi, walang control, kawalan ng pagpigil. Actually, mas twice nararanasan ng mga kababaihan to kaysa sa mga kalalakihan. More common. Bakit? Kasi nanganak yung mga babae. At saka, pag nagme-menopause na sila. Dalawang klase po yung bakit lumalabas yung ihi. May tinatawag na stress incontinence.
Tumutulo siya, lalo na kapag tumawa, umubo, di ba pag ubong-ubo tayo, lalo na pag may ubo-sipon ka, bumahing, o nag-e-exercise o may binuhat. At meron din tinatawag na urge incontinence, yung bigla na lang kayong naiihi at kailangan nyo nang magbanyo. Dito ho nakakatulong yung pasador o kaya naman yung tinatawag natin na adult diaper. So, babae o lalaki, pag mahaba ho ang biyahe nyo, mag-adult diapers na lang kayo para hindi kayo ninenervyos na, nako baka maihi ako or mangamoy ako. So, dun ho nakakatulong. So, yan ho ang problema natin pag umiidad, hindi ba? Ihi tayo ng ihi o kaya minsan naman may tumatagas dun sa ating ihi. So, tignan ho natin, i-observe natin para pagpunta natin doon sa doktor, alam at masasagot natin yung kanilang mga tanong. Salamat po.